Scorpio, Sun, Moon, Rising, or Venus sign. Welcome, welcome, welcome sa aking channel. This is your timeless reading, no? And this is also your weekly reading. This is also a collective reading. So, hindi lahat is magre-resonate sa'yo or makaka-relate ka kasi iba-ibang tao, sitwasyon, pangyayari yung mako-collect or yung mahahagip na energy. So, piliin mo lang yung mga energy na makaka-relate ka. So, ngayon, no, ngayong week, Scorpio, is magkakaroon ka ng mental clarity, yung something na may success, may breakthrough, or pwedeng ano to, yung parang may bagong perspective o meron kang pananaw sa buhay, no, na para yun sa ikakabuti mo, ganun, no, yung bagong, yung typical na hindi mo naman iniisip, ganun, pero ngayon is naiisip mo na. Basta parang something magkakaroon ka ng bagong inspirasyon, ganun. Siguro kasi meron kang sisimulan, no? Basta this week is magkakaroon daw ng, or baka this coming days, no? This is timeless reading ha, pwedeng nangyari na, nangyayari na, or mangyayari pa lang. Ganon, Scorpio. Yung basta bagong pananaw sa buhay, no? Yung makakapagbigay sa'yo ng mental clarity, yung klaro siya sa isip mo, ganon na, oy, parang ganito ba? Uy, parang ganito yung gusto kong mangyari sa buhay, ba't hindi ko gawin to? O, mga ganon, something, ganon yung mga ganap mo ngayon this week, no? So, gamitan mo lang daw to ng iyong intuition, no? Yung iyong, with the High Priestess energy, no? Gamitan mo lang daw ng intuition, no? Mag-set ka ng moral standard, yung tipong ano, hindi ba to nakakasama para sa iba? Hindi ba to masyadong self-centered para sa akin? Ganon, no? So, talasin mo lang daw yung iyong pag-iisip, yung iyong pakiramdam, yung iyong emosyon, no? And with the Knight of Cups, no? Kasi parang ano dito, yung iba sa inyo dito baka magkaroon ng proposal, may magpo-propose, ganon. Or kasi may mag-aalok sa inyo dito din ng creativity, ganon. No? Meron ba dito babaeng Scorpio, ganon? O kahit naman sa lalaking Scorpio dito. Parang this week is parang ano, may magpapa-feel sa inyo ng importante kayo. Or parang ano, yung tipong parang Ano siya? Ah, wait lang, sandali ha. Mental success. O, gamitin mo daw yung iyong intuition. Kasi, excuse me. Kasi parang may taong lalapit sa'yo dito and mag-aalok siya ng kanyang creativity. Ganon. No? So, ang challenge mo lang dito is baka, ano, hindi kayo, ano, magkaiba kayo ng paniniwala. Ganon. Kahit na parang, iba rin kasi yung talent ninyo, Scorpio. So, parang mag-aalok siya sa inyo ng, uy, bakit hindi natin gawin to? Ganon. Bakit meron akong ipopropose sa'yo, no? Na new idea, no? With the Ace of Swords, na ito yung general energy mo, no? Gamitan mo daw yun ng intuition mo, ng talino, talas ng talino mo, ng pakiramdam mo, no? Kung tatanggapin mo ba yung inaalok, no, ng taong to, no? Kasi baka mamaya is, alam mo yon, matamaan nun yung mga paniniwala mo sa buhay, yung mga prinsipyo mo sa buhay, no? Kasi yun nga ang sinasabi dito ng High Priestess eh, yung gamitan mo ng talas ng iyong intuition, no? Kasi alam mo yon, meron kang paniniwala, meron kang paninindigan sa buhay, no? Pero dahil dun sa inaalok ng taong ito, ay baka, alam mo, wala ka ng protection para sa sarili mo, ganun. Or hindi mo na makontrol, meron kang hindi makokontrol, no? Or alam mo yon, yung paniniwala mo is parang, yung dati mong paniniwala is parang ano, baka mapabilib ka nitong nga tao nga gagamitan ng charm, no? Yung siguro mabulaklak yung sinasabi niya nitong taong to, no? So, kuha pa tayo ng energy. Nine of Cups. Meron kang wish come true, contentment, satisfaction, gratitude. No? So, meron kang ma-achieve this week, Scorpio. No, na emotion. Ayan, no, wish come true. Ayan, no, wish come true. Yan. Take note of the number 9, ha? Number 9. Yung 9 is graduating yan. 10 is graduate na. Ganon, no? So, meron kang wish come true. Yung tipong parang, uy, ayun, no, gratitude. Yung feeling mo, uy, thank you. Ito yung pinag-pray ko nung last month, last week, last year, ganon. No, nabigyan na nga sagot yung mga pinagpe-pray ko, yung hinihiling ko.
So yun, yung parang nag-uumapaw sa saya yung iyong puso. Sinigundahan ka. Di ba sabi ko, take note of the number 9 and the number 10, no? Kasi merong abundance, no? May financial stability. Ayan, no? Yung tipong ito. Baka itong na inaalok sa iyo, okay, Scorpio. No, di ba merong ano eh, merong parang taong lalapit sa iyo, merong creativity na iaalok sa iyo. Siguro job to or opportunity, business, ganon. Sabi nga dito isa, High Priestess, talasan mo lang yung iyong intuition. Ganon, no? Kung tatanggi ka ba or hindi. No, pero kahit ano man doon, yun lang yung challenge sa'yo eh. Baka kasi masagasaan yung pinaniniwalaan mo, no? Yung pinoproteksyonan mo, ganyan. Yung mga gusto mong, yung mga kinokontrol mo sa buhay, ganyan, no? Yung mga pinaniniwalaan mo, no? Pero yun na, magiging masaya ka daw dun eh, dun sa ano, desisyon na gagawin mo or doon sa ano, iaalok sa'yo. And magbibigay daw kasi yun ng financial security, family, inheritance, basta long-term success, yung tipong makakatulong to sa buong pamilya ninyo. Ayan oh, Ten of Pentacles, wealth, nabasa mo yan, financial security, family, inheritance, long-term success, contribution, domestic love, home attainment. So, yun lang, parang ang challenge lang sa'yo dito is baka, okay, maganda yung offer sa'yo, pero mava-validate nito yung mga paniniwala mo, ganon. Yung mga paninindigan mo sa sarili mo, ganyan. Pero, magiging maganda naman ang buhay ng pamilya mo, no? Magiging masaya ka doon, no? Kasi pinag-pray mo rin naman to. Parang ganon yung sinasabi. Kaya nga, sabi ng The High Priestess, no? Talasan mo lang yung iyong pag-iisip, yung iyong pakiramdam, no? Kung paano ka magdedesisyon or kung paano mo tatanggapin to, no? Kasi baka yung iba din sa paligid mo, no, magkaroon ng conflict, baka hindi din sila sang-ayon doon sa i-offer ng taong to sa'yo, no? Kasi may mag-o-offer eh, baka, alam mo yun, may, yan, nakikita mo ba yan? Ayan yung mga tao na yan. Tapos mabasa ba yun? Competition, debates, rivalry, conflict, no? Disagreement, no? Kasi baka mamaya ang dami mong pera, masaya ka, no? Pero na-validate nga doon yung paniniwala mo, yung pinoproteksyonan mo, yung gusto mong ma-maintain sa buhay mo, no? Baka doon sa inaalok sa'yo ng taong to is, ano, hindi sang-ayon yung maybe kapamilya mo o yung mga tao sa paligid mo, ganon, no? Scorpio, so kapatay na energy mo. Oh, kasi ano, diligence, passion, hard work, no? Ano po ito nga Eight of Pentacles? Sige nga.
So ano, diligence, passion, hard work. Pero ano eh, yung iba sa inyo dito, parang matagal na rin naman itong pinaghirapan. No, meron na kayong matagal tinrabaho, matagal nyo nang pinag-pray to, parang matagal nyo nang gustong mangyari to sa buhay na ito. So kung kayo lang, parang gustong-gusto nyo din tong ano, inaalok sa inyo ng person na ito, no? Kasi matagal mo na, ayun, no, nakikita mo yung tao, ikaw yan eh, yung parang may tinatrabaho ka, Eight of Pentacles, masyado kang passionate, hard work, no? So, in connection dito, isa matagal mo nang gusto to eh, matagal mo nang tinrabaho to, ganon, no? Kaya parang ito yung rason mo, no? Tinrabaho ko to, no? Ginusto ko to, pinaghirapan ko to. Kaya baka tanggapin mo or yun nga, tatanggapin mo nga siguro yung inaalok sa'yo ng taong to. And with the Hierophant, institution daw, no? Religion, society, and its role. Yun nga, with the Hierophant card, parang kasi sa grupo ninyo is parang majority din ay yun din, nakakakuha din ng benepisyong ganito or ng majority ng mga tao na nakikita mo sa paligid mo or dun sa malalapit sa'yo is parang ganito din yung ano nila, yung kaya sila kumita ng pera kasi pentacles, so puro pentacles, puro pera, ganun. No, kaya gustong-gusto mo to since na tinrabaho mo naman ito, no? And majority ng nakikita mo, no, yung inaalok ng person na ito is parang naging successful dahil din doon, no, dahil dun sa inaalok ng ano, ng taong yun sa'yo. So, kuha tayo ng energy mo. Kaya parang, kaya ka mapapa-oo. Puro page. Puro major arcana. Scorpio. Itong opportunity na ito sa'yo is magbibigay din niya ng creative opportunity, ng bagong oportunidad din, no? Ito nga iaalok sa'yo ng tao na ito, no? Magbibigay din yan ng iisipin mo para magkaroon din ikaw ng another iisipin ng opportunity ba? Parang ganun, no? Yung something maku-curious ka. Parang ganito, kung businessman yan, no? Aalokin ka ng isang business, no? Tapos gusto mo yung business na yun, since may kasosyo ka, parang gagamitin mo lang din yun pag tumubo na yung kapital ba na ipapalabas mo. Ganon, pag tumubo yun is parang gusto mong humiwalay ulit, Gusto mo ikaw na talaga, wala ka ng kasosyo. Yung ikaw na talaga yung boss, ikaw na talaga yung manager, yung ikaw na talaga yung papalakad, business owner, ganon, no? Page of Cups, no? Puro ito page eh, tapos puro kaperahan, yun lang dito, mayroon lang hindi pagsang-ayon. Yun lang yung challenges dito, at saka yung, ano, yung stand up for your beliefs, no? Yung manindigan ka daw sa sarili mo, ganun. Kaya siguro baka ayaw mo kasi ng kasosyo, ganun. Pero dahil kailangan mo ng pera, mapapagkakitaan, yun, kaya mapapasubo ka, ganun. Ganun yung sinasabi siguro ng cards, no? Pwedeng ganun. Scorpio. So, tayo ng message mo pa. Oh, 'di ba? Kasi ang gusto mo lang sa buhay mo is sa buhay ng pamilya mo is celebration, joy, harmony, engagement, home, reunions, community, domestic, happiness, creativity, freedom. So gusto mo lang, kaya mo siguro ano yun, i-accept tong ino-offer sa'yo ng tao na to kasi gusto mo lang ng harmony, gusto mo lang ng ano, ng masaya para sa pamilya mo, ng masayang pamilya, ng mapoprovide mo yung pangangailangan nila, maging peaceful and harmonious yung buhay ninyo, ganon, is ma-achieve mo naman daw yan, no? Fire energy. Ma-achieve mo daw yan sa buhay mo, yung happiness, yung freedom, yan, no? Dahil dito, sinisegundahan ka naman ng mga ano mo, ng mga cards mo, no? May cups, may wish come true nga dito eh, no? So, matutupad daw tong lahat, Scorpio, no? So, yun yung tarot reading mo for this week. Kuha naman tayo ngayon ng mindful message mo. Return to the body. When I am caught up in a stressful moment, I can move my jaw awareness to my body. Is my jaw clenched? My body tense? How is my posture? This helped me to see where I can relax and let go of tension. Now I can return to any situation more calm and present. No? So parang ano, bumalik ka daw sa iyong katawan, no? Baka kasi natetense ka, masyado ka na-excite, so parang nawawala ka na sa iyong ulirat, no? Yung tipong hindi mo na alam kung ano yung ginagawa mo, no? Dahil masyado kang excited or masyado kang natetense or masyado kang kinakabahan, no? Pakiramdaman mo daw yung iyong panga, baka naninigas na yan sa takot or sa excitement, ganun, no? Or dahil sa stress, no?
O, kamusta pa ba yung iyong likod? Baka masyado ka nang nakukuba. Yun ang sabi ng mindful message. No, kapag ka napakiramdaman mo yung sarili mo or parang bumabalik ka na sa sarili mo, no? Ganun din daw yung sitwasyon mo. Mas magiging kalmado ka daw mag-isip at mas parang focus ka sa present na nangyayari sa'yo. So, yun yung mindful message mo. Scorpio, kuha naman tayo ngayon ng Archangel message. Ito yung may protection and guidance. From Archangel Shanti, I am the angel of peace. I bring you tranquility and a smoother road ahead. So, siya daw si Archangel Shanti. Siya daw yung anghel ng kapayapaan. Bibigyan ka daw niya ng bagong tranquility sa buhay at yung mas madulas yung iyong dadaanan. No, yon yung sinasabi ni Archangel Shanti. So, yun lang yung reading mo for today. Thank you!